Wala pa, your... wala pa, wala pa, sige. Ah, wala pa. Wala pa. Ito. Four seats. Stand na, Or... oh, like, stand. na. Ako na. Pag-stand, ulit-ulit yung dalawang stand. Ayan. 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 na. Ayan. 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 Hindi Bidi! Wow! Hay nung dami uki. Okay. Ako pa 'to diyan. Bidi, casino. Bidi, sige, bako. Tayo. Ito ularan. Sino mananalo tong patang to? Ang payo pa eh. Diyan ba 'to? Yan! Ang panalo na. Ang panalo oh. na. Hindi, hindi, makamisimuli pa eh. Walo. Dito sige tapos si Mioran. Tu.

¡A la boca!